Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Pebrero dalawampu't lima, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang bumubukas ang bagong araw, ikaw ay inaalok ng isang pagkakataon upang maranasan ang balanse at katahimikan sa iyong buhay. Ang araw na ito ay puno ng enerhiya na magdadala sa iyo ng mas malinaw na pag-unawa sa iyong mga layunin at direksyon sa buhay. Bilang isang Leo, ikaw ay may likas na ningning at matibay na kumpiyansa sa sarili, ngunit may mga sandali rin kung kailan kailangan mong huminto at pag-isipan kung saan ka patungo. Ang araw na ito ay isang perpektong pagkakataon upang gawin yon, upang mas lalong palakasin ang iyong koneksyon sa iyong tunay na sarili at sa mga pangarap na iyong nais makamit. Ang buwan ay nasa tanda ng Aquarius, at ito ay nagdadala ng kakaibang enerhiya na maaaring magdulot sa iyo ng matinding pagnanais na tuklasin ang hindi pa nakikita. Ang Aquarius ay isang tanda ng inobasyon at kalayaan, kaya't maaari mong maramdaman ang isang malakas na paghila patungo sa mga bagong pananaw, ideya, at posibilidad. Huwag kang matakot na lumihis mula sa nakagawian, ito ang tamang panahon upang yakapin ang iyong pagiging kakaiba at ipahayag ang iyong tunay na sarili. May mga taong maaaring hindi makaunawa sa iyong pananaw, ngunit tandaan na ang iyong kakayahang humakbang palabas ng ordinaryo ang siyang magdadala sa iyo sa mas matataas na antas ng kaalaman at kasiyahan. Sa kabila ng positibong enerhiya ng araw na ito, maaaring may mga damdamin ng lungkot o pangungulila na susulpot sa iyong isipan. Sa halip na labanan ito, subukang yakapin at unawain ang mga emosyon na ito. Ang lungkot ay hindi isang kahinaan, bagkus ito ay isang paalala na tayo ay may puso at damdamin. Maaari mong gamitin ang emosyon na ito bilang inspirasyon upang lumikha ng isang bagay na may kabuluhan, maaari itong maging sining, pagsulat, musika, o kahit isang simpleng gawa ng kabutihang loob sa iba. Sa pagbabahagi ng iyong damdamin sa pamamagitan ng paglikha o paggawa ng kabutihan, matutuklasan mong mayroong kagandahan sa bawat aspeto ng buhay, kahit na sa kalungkutan. Habang nagpapatuloy ang araw, ang iyong pananaw sa buhay ay magiging mas malinaw.
Ang misteryo ng araw na ito ay magdadala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa balanse ng mundo, kung paano ang kaayusan at kaguluhan ay parehong mahalaga sa ating paglalakbay. Kung minsan, tayo ay masyadong nakatuon sa paglikha ng perpektong plano para sa ating buhay, ngunit ang kagandahan ay makikita rin sa mga di inaasahang pangyayari. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa pagbabago at pagtanggap sa mga bagay na hindi natin kontrolado, mas nagiging matibay at mas malakas tayo bilang isang individual. Sa aspeto ng iyong mga relasyon, ito ay isang magandang araw upang suriin ang iyong koneksyon sa mga mahal sa buhay. Mayroon ka bang mga hindi natapos na usapan? Mayroon bang taong matagal mo nang hindi kinakausap? Ang Leo ay isang tanda ng katapatan at pagmamahal, at ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong pagpapahalaga sa mga taong tunay na sumusuporta sa iyo. Maaaring simpleng mensahe lamang ito o isang tawag upang iparamdam sa kanila na sila ay mahalaga sa iyo. Ang pagbuo ng matibay na relasyon ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay, kaya huwag kalimutan ang mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Sa iyong karera at mga ambisyon, ang araw na ito ay maaaring magdala ng bagong inspirasyon. Ang iyong likas na pagiging leader ay magiging mas matingkad, at maaari kang makahanap ng mga bagong ideya na maaaring magdulot ng tagumpay sa iyong propesyon. Kung ikaw ay may mga proyekto o plano na matagal mo nang nais isakatuparan, ito na ang tamang oras upang simulan ang mga ito. Ang iyong kumpiyansa at determinasyon ang iyong magiging pinakamalakas na sandata upang malampasan ang anumang hamon. Pagdating naman sa iyong kalusugan, ito ay isang magandang araw upang bigyan ng pansin ang iyong katawan at isipan. Bilang isang taong puno ng enerhiya, minsan nakakalimutan mong magpahinga at bigyang halaga ang iyong pangangatawan. Subukan mong maglaan ng oras para sa ehersisyo o kahit simpleng paglalakad upang maibalik ang iyong sigla. Mahalaga rin ang mental na kalusugan, kaya maghanap ng mga paraan upang ma-relax, gaya ng meditation o simpleng pakikinig sa musika. Ang balanse ng katawan at isipan ay susi sa mas magandang buhay. Ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa iyo, Leo. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa iyong emosyon, relasyon, at mga layunin, mas makakahanap ka ng mas malaking kasiyahan at kahulugan sa iyong buhay. Huwag matakot na sumubok ng bago at ipahayag ang iyong sarili sa pinakamagandang paraan na alam mo. Ang mundo ay isang entablado, at ikaw ang bida sa sarili mong kwento. Maging matapang, maging totoo, at ipakita ang iyong liwanag sa buong mundo. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay ginto at pula.
Ang ginto ay sumisimbolo ng tagumpay, kasaganaan, at mataas na antas ng kumpiyansa sa sarili. Ito rin ay naugnay sa karangyaan at magandang kapalaran na maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Samantala, ang pula ay nagpapahiwatig ng lakas, determinasyon, at matinding damdamin. Ito ay kulay ng sigasig at aksyon, nagsisilbing paalala na sa pamamagitan ng tapang at tiyaga, maaari mong maabot ang iyong mga pangarap. Upang mas lalo mong mapalakas ang enerhiya ng mga kulay na ito, subukang magsuot ng damit o accessories na may ginto o pula. Maaari rin itong nasa anyo ng alahas, sapatos, o kahit isang bagay na dala-dala mo, tulad ng isang pulang pitaka o gintong panulat. Maaari mo ring palibutan ang iyong sarili ng mga bagay na may ganitong kulay, tulad ng dekorasyon sa iyong opisina o tahanan, upang makatulong sa pag-akit ng swerte at positibong enerhiya. Ang maswerteng numero mo naman ngayong araw ay isa, siyam, at dalawamput tatlo. Ang isa ay kumakatawan sa bagong simula at pagiging leader. Ito ay isang numero ng inisyatiba at kumpiyansa, na nagpapaalala sa iyo na ang bawat hakbang na ginagawa mo ay isang pagkakataon upang lumikha ng bagong landas patungo sa tagumpay. Ang siyam ay simbolo ng karunungan at espiritual na pag-unlad. Ito ay naugnay sa pagiging bukas sa pagbabago, pagtanggap ng mas malalim na pang-unawa sa buhay, at pagbibigay ng inspirasyon sa iba. Ang dalawamput tatlo naman ay nagpapahiwatig ng swerte sa mga bagong oportunidad at tagumpay sa mga proyekto o plano na iyong sisimulan. Ito rin ay isang numero ng kakayahang umangkop at mabilis na pag-isip, isang tanda na kaya mong harapin ang anumang hamon na darating sa iyo. Upang magamit ang enerhiya ng iyong maswerteng numero, subukang isama ito sa iyong mga desisyon ngayong araw. Halimbawa, kung ikaw ay pipili ng oras upang simulan ang isang mahalagang gawain, maaaring gamitin ang isa oras yes, siyam oras yes, o anumang oras na may kaugnayan sa mga numerong ito. Maaari mo ring gamitin ang mga ito bilang inspirasyon sa paggawa ng mga desisyon, tulad ng pagpili ng bilang ng repetitions sa iyong ehersisyo, pag-aayos ng iyong schedule, o kahit sa pagpili ng mga numero sa isang laro ng swerte. Ngayong araw, ang pinakamainam na gawin ay ang pagpapakita ng iyong tunay na damdamin. Ito ay isang pagkakataon upang ipahayag ang iyong sarili ng walang takot at iparamdam sa iba ang iyong tunay na intensyon. Maraming paraan upang gawin ito, maaaring sa pamamagitan ng pagsulat ng iyong saloobin, paglalaro ng musika, paggawa ng sining, o simpleng pakikipag-usap ng bukas at tapat.
Kung ikaw ay nasa larangan ng sining o malikhaing gawain, ito ay isang magandang araw upang lumikha ng isang bagay na may lalim at kahulugan. Ang iyong emosyon ay maaaring magsilbing inspirasyon upang makabuo ng isang obra na makakatulong sa iyo at sa iba. Kung ikaw naman ay nasa propesyon kung saan madalas kang makipag-usap sa iba, subukang maglaan ng oras upang makinig at magbigay ng payo. Minsan, ang simpleng pakikinig sa hinaing ng isang tao ay isang paraan ng pagpapakita ng malasakit at pagmamahal. Bukod dito, subukang gamitin ang araw na ito upang bigyan ng inspirasyon ang mga taong nasa paligid mo. Maaari kang magbahagi ng positibong salita, magpadala ng mensahe ng pasasalamat sa isang kaibigan, o simpleng maging isang ilaw sa madilim na sandali ng iba. Ang pagpapakita ng kabutihang loob ay hindi lamang nagpapasaya sa iba kundi nagpapalakas din ng iyong sariling espiritu. Habang natatapos ang araw, maglaan ng ilang sandali upang pagnilayan ang iyong mga naging karanasan. Tanungin ang iyong sarili, ano ang mga bagay na nagbigay sa akin ng inspirasyon ngayong araw? Ano ang mga natutunan ko tungkol sa aking sarili? Mayroon bang mga hamon na aking napagtagumpayan? Paano ko maipagpapatuloy ang positibong enerhiyang ito bukas? Tandaan na bawat araw ay isang pagkakataon upang matuto, lumago, at lumalim ang koneksyon mo sa iyong sarili at sa iba. Ano man ang iyong naranasan ngayong araw, maging ito man ay kasiyahan, lungkot, o pagsubok, ito ay bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa mas matibay at mas masaganang hinaharap. Yakapin ang mga aral ng araw na ito, pagyamanin ang iyong koneksyon sa mundo, at hayaan mong ang iyong liwanag ang patuloy na magbigay ng inspirasyon sa iba. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.